Hello guys. Di pa po tayo tapos. Punas-punas muna tayo dito sa mga gamit.
Bluetooth mode.
<clears throat> Yan, punas-punas pa po tayo. Ang laman po nito ay malunggay coffee. Yan, moringa coffee. Gawa ko po ito. Ito gamit ko guys, Habibi. Habibi, essential soap. Ayan, gamit ko din to. Kojic. Hmm. Bumili ako ng kadena para sa mga aso ko. Ayan. Punasan ko isa-isa para malinis ang mga basura, tapon. Ito, susuot ko to pagpunta sa city. Oh, diha toy. Oh, diha ba? Ayan, mga gamot sa sugat sa aso. Ayan, may betadine. Guys, marami po akong iniipon na tuyong balat ng orange. Yan. Alam niyo kung bakit. Nilalagay ko po ito sa wallet ko. Pampaswerte po ito guys. Sa naniwala lang, pwede niyong gayahin. Lumalapit po ang swerte sa inyo. Ang, ang di maniniwala, walang problema dun.
Ito guys, asukal yan. Hindi ko po yan ginagamit. Hindi ko binubuksan. Pampaswerte din yan pag meron ka nito sa iyong bahay. Lalo na kung ginawa mo yan uh, full moon or New Year. Ayan. Tapos ito ba, ito guys, bulak. Para maging magaan ang buhay, hindi po mabigat. Kahit simpleng buhay lang meron tayo guys, basta hindi mabigat ang ating pang-araw-araw. Ito po asin. Hindi ko po ito binubuksan, hindi ko ginagamit. Asin. Pangontra sa mga masasama. Tsaka ibig sabihin ng asin, kung may asin ka, masagana. Ito guys, ang laman nito ay olive oil. Kahit anong klaseng mantika guys, basta maglagay po kayo sa isang lalagyan, tapos hindi nyo po gagamitin buong taon. Ito guys, mineral water. Hindi ko rin po ito binubuksan at hindi ko rin ginagamit. Yung <laughs> nilalagyan, yung pinaglagyan ko guys, ayan o. Yung bote ng Tokyo, Aishi Tokyo, kasi gumagamit po ako nito. Ang Aishi Tokyo ay maraming benefits sa katawan. Vitamin din siya sa buhok at sa kuko. Na buhok na hindi naglalagas. Ayan. Ay, ito naman guys, bigas. Siyempre, kung merong asin, merong mantika, merong asukal, meron ding bigas. Meron din tubig. Ang naiba lang, hindi nakakain ay ang bulak. Kasi pampagaan sa buhay. Ayan. Ito naman guys, ice cream lotion ito. Ayan, binili ko sa Saiglow. Sa Saiglow. Ice cream lotion. Ice cream lotion po yan. Ginagamit ko yan pag lumalabas lang ng bahay. Siyempre, ang nakalagay dito guys, mga pangpaswerte. Kailangan, hindi po siya hahaluan ng kung ano-ano. So, yung iba doon ko po lalagay. Ayan. Ito lang po ang lalagay ko dito. Hindi ko siya hahaluan. Diba?
Ito naman ang ating lilinisin. Ayan. Avon products. Ito ang aking vitamins, ascorbic acid. Ascorbic acid. Ito naman guys, ay madalang kong isuot. Baka akala nyo totoo yan na fake yan. Na-order ko sa TikTok. Ayan, ito lalagay natin sa isang lagayan. Ayan, dito natin lalagay. Ito din po. Lalagay po natin sa lagayan. Ito lang natin lagay, hindi na magkasya eh. Guys, masyado nang mahaba ang video. Thank you for watching.